Hindi ho ba, no, Pilar, Sandra, Asa, hindi ba movies, yung pelikula, salamin ng buhay yan?
Yes po.
Ang pinag-usapan dito, buhay. Buhay ng one hundred forty million Filipinos. Okay. Akala ba ninyo, sana wag ho kayong ma-offend, no? Hindi ako nagpunta rito dahil nag-iisip kami na bumalik sa Senado next year. Hindi, this is not about me. Okay, binanggit ni Attorney Ferdy. Kung magla-lobby kayo, ito, mungkahi ko lang, no, suggestion. Maglabi kayo sa Office of the President. Ang Presidente ng Pilipinas ang isa sa pinakamakapangyarihan na panguluhan, kung hindi pinakamakapangyarihan, no, sa remaining presidential democracies. Pag sinabi niya sa Senado o sa Kongreso, gawin niyo yan, gagawin niya. Pag sinabi niya at pag may ayaw sumunod, napipikon, no, mag-alboroto, he has command and control over three legally authorized armed groups: Sandatahang Lakas, Kapulisan at N B I. Nag-a-appoint siya ng Supreme Court Justices. So ano ang hindi niya pwedeng gawin? Ngayon, kung dahil sa ugali ng ating presidente na napakabait, napakalumanay, eh kapusin siya ng konti, ang dapat sumalo niyan yung Senado. Hindi ho ba yung old Roman legions, kung nagbabasa kayo ng history, yung nasa bandera nila, hindi naman Julius Caesar and the people of Rome. S P Q R, Senatus Populus e Romanus, the Senate and the people of Rome. Pag may pagkukulang yung executive branch, ah, branch, yung Pangulo, ang sasalo dapat yung Senado. Kaya, ano, turuan natin yung mga kababayan natin na mamili ng ilalagay nila sa mga pwestong ito. Hindi ko ho pinipintasan yung mga nakaupo. Choice natin yan. Dagdagan natin ang kaalaman nila para maging mapagnilay sila. No? Mamili sila ng maayos dahil anim na taon. Di ba? Six years. Di ba? Six years is too long for a bad public official or too short for a good public official. Kaya nga may charter change. Pero hindi ko na papalawigin to. No? So, yun lang po ang ibig kong ibahagi sa inyo. Kung magla-lobby kayo, speak with one voice. Kahit sino tanungin, cameraman, director, producer, kailangan pareho yung sinasabi para effective yung lobby natin. Salamat po.
Thank you po.
Hindi kami nag-usap doon, ha? Bigla na lang lumabas sa kanya. So, alam niyo talaga ang sympathies niya eh, nasa movie industry.
First question, sir. Oh, I'm Janice po from Bulgar. Janice Navida po.
Janice?
From Bulgar po. Oo. Sir, uh, diretsahan na po. We all know that next year is, a, is the presidential elections. So, Di ba? Ah, Sen, national. Pero sa ah, as far as ah, as early as now po ba, dahil ah, bigla po kayong lumabas, may mga plans na po ba ah, for you to run as president or ah, as senate, senator lang po?
Well, Janice, siyempre, kukonsultahin ko. Yung mga nagpakita sa akin na kagandang loob, political lightweight ako, hindi naman ako pang presidente dahil may sayad ako eh. <laughs> Okay. Hindi. Uh, ang unang tanong na kailangan sagutin, Janice, is, bakit? Bakit ko gustong bumalik sa... Bakit nyo ako gustong bumalik kung sakaling tutulungan nyo ako? Political lightweight ako. Hindi naman tayo kulelat sa survey, pero nandun tayo sa first page. Wala naman ako sa liga ng mga sikat, no? Pero baka asset yun. Walang pwedeng, hindi ako pwedeng susian. Pag hindi ako naniniwala, parang si Attorney Ferdy, sa kausa, hindi, wag mo ko asahan. So yun ang first question. So next year, senatorial election. Diba? Uh, hahalal tayo ng labindalawang senador. Kung sabihin ninyo, barangay captain, di barangay captain, okay lang sa akin. No? Kung sabihin ninyo, uh, wag niyo sabihin sa akin ngayon, no? Na kailangan senador, eh, magkudeta uli kayo. Eh, ba, hindi, uh, hindi, eh, patapusin niyo ako, no?
May
Siyempre, tatanungin ko, oh, Janice, bakit yun ang suggestion mo? Pero wag na tayo lumis, baka masama ka pa sa mga kaso ko. <laughs>
Actually, uh, Senate, uh, ano, Senator Gringo, ah, follow-up question ko nga sana po yun. Kung sa paglabas niyo po ba ay may dapat ikakaba ang ah, government? <laughs> Dahil alam, dahil since may record po kayo ng ah, mga pag-aaklas, sa paglabas niyo po ba ngayon may dapat na ikakaba?
Kung, eto, Janice, ang sagot ko dyan, ha? I'll be on record, no? Pag mali ang ginagawa mo, nilagay ka dyan sa pwesto para serbisyohan yung taong bayan.